Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
嘿，一起跳舞吧！
Ang taong nakikita mo ay si Rian Bernardo na naiulat na naninirahan sa lungsod ng Quezon City. Ito ay pinanganak noong September 30, 2000. Inilarawan itong mabait, kwela at isang mapagmahal na anak. Si Rian ay merong nag-iisang kapatid at sila ay tahimik na naninirahan sa kanilang bahay sa QC kasama ang kanilang ina. Sa edad na 20, hindi maikakaila na napakaganda ng panlabas nitong kaanyuan. Ngunit ayon sa mga kaibigan nito ay kahit napakaganda ng itsura ni Rian, ito ay hindi suplada. Sa totoo nga ay isa ito sa mga taong madaling lapitan kung ikaw ay may problema. Ang ilan sa kanila ay inilarawan ito na full package dahil may angkin din itong katalinuhan. Kaya para sa kanila ay kung sino man ang magpapaibig dito ay isang napakaswerteng nilalang. At nang buwan ng Agosto noong taong 2021, ang mga tao ay masaya para sa lalaking ito sapagkat si Rian mismo ang nagpost ng litrato nila, kung saan makikita na ipinagdiriwang ng dalawa ang kanilang 7th monthsary. Ang taong nakabihag sa puso nito ay kinilalang si Mark Christian Ore. Ito ay born and raised sa siyudad ng Dasmariñas, Cavite. Nang si Mar ay makagraduate sa high school ay diretso itong pumasok sa De La Salle University, Dasmariñas. Di katulad ng kanyang nobya, si Mar ay nagmula sa malaking pamilya. Ito ay merong apat na kapatid na puro lalaki. At tulad ng inaasahan, si Mar ay walang tigil na ibinahagi ang larawan ng kanyang magandang nobya na tila ba isang achievement na napasagot niya si Rian, na hindi naman minasama ng kanilang mga kaibigan sapagkat para sa kanila ay sino nga ba namang lalaki ang hindi magiging proud kung ang itsura ng kanilang nobya ay tila maala-artista. Kung titingnan mo ang comment section sa bawat litrato na ipinopost ni Mar, ay madalas na positibo at masaya mga salita ang kanilang natatanggap.
Bagamat laging abala ang dalawa sa kani-kanilang mga trabaho, sinisigurado ng mga ito na laging gumawa ng paraan upang magkasama sila. Naging rutina ng mga ito ang gumala at tuklasin ang iba't ibang lugar. At noong 2021, buwan ng October, ang mga ito ay nagpaalam sa kanilang pamilya na sila ay magbabakasyon sa probinsya. Ngunit makikita mo sa post na ito na noong October 29, ang kapatid ni Rian ay nanawagan at nagmakaawa sa publiko na kung makita o mamataan nila ito ay kaagad ipaalam sa kanila sapagkat ayaw niyang mawala ng kapatid. Bukod sa mga komentong ganito, ang ilan sa mga tao ay tinag din ang programa ni Raffy Tulfo para maaksyonan at makakuha ng mas malaking atensyon ang pagkawala ni Rian. Ang iba naman na desperado na ay sinabi na lumapit na ang mga ito sa isang tagahula para malaman ang kinaroroonan nito. Iminungkahi ng iba na kontakin din ng pamilya nito si Mar, tutal ito naman ang huling kasama ni Rian. Pero lumalabas na hindi rin pala ito makontak. Ang mga tao na hindi personal na kilala ang magkasintahan ay mabilis na bumuo ng teorya na baka si Mar mismo ang pumatay sa kanyang nobya. Ang mga ito ay kaagad tiningnan ang social media ng binata sa desperado nilang pagtatangka na makakuha ng ebidensya na baka may senyales o mga red flags sa pag-uugali nito. Pero dahil sa filtered o piling-pili lamang ang litrato at mga videos na ipinopost nito sa internet, ay mailalarawan mo na ang relasyon ng dalawa ay katulad lamang ng samahan ng ibang magkasintahan. Kung ang mga ito ay may hindi magkakaintindihan, ay mabilis lamang nila din itong naaayos. Kahit sa social media ni Rian ay wala kang makikita na senyales na ito ay inaabuso. Sa social media ay itinanggi rin ng pamilyang Ore na si Mar ang tipo ng tao na papatay. Sinabi rin ng mga ito na kahit sila ay hindi nga nire-replyan ng binata. At tulad ng pamilya ni Rian ay nag-aalala din sila sa kalagayan nito dahil hindi ito sumasagot kahit ilang beses nila itong tawagan o i-text. Dahil sa hindi nga makontak ang magkasintahan na lagpas na ng 24 oras, ang pamilya ng mga ito ay dumulog na sa pinakamalapit na presinto sa kanilang lugar para mag-file ng Missing Persons Report. Ang mga otoridad ay mabilis naman na tiningnan ang kaso at habang sila ay naghihintay sa resulta ng paghahanap, ang nag-iisang kapatid ni Rian ay wala namang tigil sa pananawagan at pagpo-post sa social media tungkol sa nawawala niyang kapatid. At para mapabilis at marami ang mga taong makaalam sa pagkawala nito, ang mga kaibigan at kapamilya niya ay laging sinashare ang bawat post na inilalagay niya sa social media.
Ilang araw pagkatapos pumutok ang balitang yan, isang interview ang lumabas at sa ulat ay nalaman ng publiko na hindi lamang pala ang magkasintahan ang nawawala, kundi apat pang mga katao na kinilalang sina Mark Karaan, Shane Despe, Eugene Nora at Paulino Sebastian. Ang babaeng ito na ayaw humarap sa kamera ay nanawagan rin na sana ay matulungan sila ng publiko, lalo na ng mga otoridad na hanapin ang kanyang apo na si Mark Karaan. Katulad ng nobyo ni Rian, si Mark ay born and raised din sa Dasmariñas. Ito ay nakapagtapos ng pag-aaral sa University of East. Nang interviewin ng mga reporters ang mga otoridad para kunan ng update, ay ibinahagi ng spokesperson ng mga ito na dalawang babae ang nagbibigay sa kanila ng impormasyon na maaaring makatulong sa kaso ng pagkawala ng anim. Ang mga ito ay pinangalanang sina Pearly Lape at Maria Jeneline Buaya. Sinabi ng mga ito na silang walong magkakaibigan ay nagkayayaan at magkakasama palang nagtungo sa beach resort na matatagpuan sa Matabungkay sa probinsya ng Batangas. Sinabi ng dalawa na nagkasundo silang lahat na pumunta ng beach bago ang undas para maiwasan ang traffic at bugso ng mga taong gustong bumisita sa mga sementeryo. Kaya dala ang kanilang mga damit na panligo, ilang mga personal na gamit pati chargers ng kanilang iba't ibang gadgets ay masaya silang nagkita-kita ni Rian sa pick-up point sa Dasma. Gamit ang sasakyang Mitsubishi Xpander na kulay gray, ang magkakaibigan ay excited na bumiyahe patungo sa bayan ng Lian. Nang sila ay makarating sa beach resort sa Matabungkay ay hindi nagsayang ng oras ang magkakaibigan. Ang mga ito ay naligo, nag-inuman, nagkantahan at sinulit ang bawat sandali na sila ay nasa beach dahil hindi nila alam kung kailan sila ulit magkakasama-sama. Nang mahulasan na ang mga ito sa hangover, base sa sinumpaang salaysay ng dalawa ay nagdesisyon na silang umuwi noong gabi ng Huwebes. Bagamat ilang oras ang biyahe nila papauwi sa kanilang mga bahay dahil sa dami ng mga tao nang galing rin sa pagbabakasyon sa Batangas ay naging mabagal ang kanilang biyahe. Nang sila ay makarating na sa daan ng Tagaytay na Sugbo Road ay mas lalo pang naging mabagal ang daloy ng trapiko. Kaya ang pitong magkakaibigan ay inaliw ang kani-kanilang mga sarili sa pamamagitan ng pagpapalitan ng mga litrato nilang kinuha habang sila ay nasa beach dahil gusto nila itong i-post sa social media. Ngunit ni isa sa mga pictures ng mga ito ay hindi na nakita ng kanilang mga kaibigan o kapamilya sa internet, sapagkat ayon kina Lape at Buaya, habang mabagal ang daloy ng trapiko, isang SUV na nasa kanilang likuran ang ginitgit ang kanilang sasakyan. Dahil sa bagal ng pag-usad ng mga sasakyan ay di umano'y nagulat na lamang sila ng ilang mga lalaki ang lumabas mula sa van at sa loob ng ilang segundo, anim sa kanilang magkakaibigan ay dinukot ng mga ito.
Sa bilis ng pangyayari, sinabi na Lapi at Buhaya ay wala na silang nagawa kundi tumakbo papalayo ng Mitsubishi habang abala ang mga kalalakihan sa pagdukot sa kanilang mga kasamahan. Nang sigurado na silang walang sumusunod sa kanila ay doon pa lamang sila naglakas ng loob na lumapit sa Laurel Police na may jurisdiction sa nangyari. Sa kadahilanan na dinala din ng masasamang loob ang sinasakyan ng mga biktima, ang orihinal na Missing Persons Report ay itinaas na sa kidnapping at carnapping. Ang mga otoridad ay minungkahi sa pamilya ng anim na siguraduhin na laging nakabukas ang kanilang cellphone sa pagbabaka sakaling may tumawag sa kanila at humingi ng ransom. Ngunit ang nakakapagtaka ay 48 oras na ang nakakaraan pero ni tawag o text ay wala silang natanggap. Ang ilan sa kanila ay hindi na nagtaka sapagkat ang pamilya ng mga biktima ay hindi naman mayaman. Kaya palaisipan talaga kung ano ang motibo sa pagdukot sa mga ito. Mas lalo pang nadagdagan ang misteryo sa kasong ito sapagkat tila hindi sasakyan ang habol ng mga salarin dahil ang Mitsubishi Xpander ay nakita sa liblib at magubat na bahagi ng Barangay Bungo na matatagpuan sa Calamba, Laguna. Habang iniimbestigahan ng mga otoridad ang pagdukot sa mga ito, ang unang motibo na kanilang tinitingnan ay ang di umanong pagkakasangkot ni Mark Karaan sa droga. Ayon sa mga imbestigador, maaaring ang taong dumukot sa mga ito ay nakaalitan ni Mark tungkol sa droga o kaya naman ay may nakaaway itong makapangyarihang drug lord. Ngunit ang pamilya ni Mark ay mariin naman na itinanggi ang paratang. Sa halip ay sinisi nila ang mga kabarkada nito na naging masamang impluwensya sa binata.
Masama naman ang loob ng pamilya ni Mark Nelvin sa pag-uugnay sa kanya sa iligal na droga.
Hindi po totoo yung about sa drugs kasi po nadamay lang din po siya dun eh. Kaya nga po nakaano din siya kaagad sa first hearing nila.
Nakunan.
Ang ilan naman ay pinaghinalaan ang dalawang babaeng nakaligtas dahil bakit tila ganun-ganon na lamang silang nakatakas. May nagsabi rin naman na baka nadamay lamang si Rian at iba pa. Ang kanilang pinaghinalaan na talagang target ng mga kidnappers ay si Mar. Kung magtsatsaga kang tingnan ang social media nito, ay malalaman mong parte ito ng kumpanyang tinatawag na Empowered Consumerism. Kung magtsatsaga ka na tingnan ang profile niya, kung hindi siya ang may hawak ng maraming pera ay lagi naman na nagpo-post si Mar ng ibang mga tao na kasamahan niya rin sa Empowered Consumerism na kumita ng malaking pera sa loob lamang ng ilang linggo.
Ipinagmamalaki nito na kahit bata o dropout ka sa high school o college, ay kikita ka pa rin ng malaki. Hindi ako masyadong pamilyar sa kumpanyang yan pero ayon sa mga taong nag-comment sa Reddit post na ito, ang Empowered Consumerism ay isang multi-level marketing. Sa madaling salita, kikita ka lamang sa dalawang paraan, ang magbenta ng produkto o kung meron kang na-recruit na mga tao. Halos lahat ng sumagot sa thread na yan ay sinabi na wag na wag ka mag-i-invest hanggat hindi mo tinitingnan at nire-research ang background ng EC. Ibinahagi ng ibang Pinoy na ilang beses na palang nagpalit ng pangalan ang kumpanyang yan, kaya duda sila na lehitimo ang empowered consumerism. Para sa mga tao ay ang maaaring rason kung bakit ito papalit-palit ng pangalan ay baka may tinataguan o iniiwasan itong batas ng bansa. Sa kanilang teorya ay baka may nalokong tao si Mar at sa tindi ng galit nito ay maaaring naghanap ito ng mga bayarang tao para iligpit si Mar. Ngunit ang pamilya ng binata ay sinabi na walang katotohanan na ito ay isang scammer. Sa halip na magalit sa mga mapagbintang na mga tao, nanawagan ang pamilya ni Mar na tulungan na lamang sila na mahanap ito. Pero ang kanilang pakiusap ay hindi naman pinakinggan ng publiko. At katulad ng inaasahan, ang sunod na mga itong inatake at sinilip ay ang lifestyle ng nobya nitong si Rian. Ang ilan ay nagtaka sapagkat sa edad nitong 21 ay napakarangya naman ang pamumuhay nito. Diyan na lumutang na ang pangalan palang Rian Bernardo ay isang screen name o sa madaling salita ay ginawa lamang ito dahil sa birth certificate, ang totoo talagang pangalan nito ay Carlo Fazon. Sa madaling salita, si Rian ay isang transgender. Bagamat hindi talaga siya totoong babae sa paningin ng iba, sa halip na magalit ay nag-aral pa rin ito hanggang makatapos. At noong 2019 sa edad na 19 na taon, kahit alam niyang marami ang magtataas ng kilay, ay ibinahagi pa rin nito ang dati niyang itsura bago ang kanyang pagpaparitoke.
Para sa iba ay napatanong na lamang sila sa kanilang sarili na saan at papaano nagkaroon ng pera si Rian para maipambayad nito sa operasyon. Para sa ilan ay bagamat mukha itong mayaman, ni minsan naman ay hindi nito ipinost ang kanyang ginagawa o pinagkakakitaan. Kaya ang ilan sa social media ay sinabi na baka may ginagawa itong iligal. Mas lalo pang nakatanggap ng pambabatikos ang nadukot na biktima nang lumabas ang interview sa mga pulis at sinabi ng mga ito na ang pangalawang motibo na kanilang tinitingnan ay ang kaugnayan ni Rian sa isang Chinese national. Ayon sa mga ito ay kahit karelasyon ni Rian si Mar ay isinabay rin nito ang pakikipagrelasyon sa isang Intsik. Kaya para sa mga otoridad ay maaaring ang Chinese ay nagselos, kaya ipinadukot nito ang biktima kasama ang kanyang mga kasamahan. Kaya sa halip na maawa, ang mga tao ay mas hinusgahan pa si Rian. Kumalat din ang profile na ito kung saan nakalagay na ang anim na mga biktima ay di umanong parte ng grupo na tinatarget ang mga Chinese na naninirahan sa Pilipinas. Ang mga ito ay parte ng gay syndicate na di umanong nango-hold up at nandurukot ng mga Intsik kapalit ng malaking halaga ng pera. Sa madaling salita, ang mga ito ay di umanong grupo na tinatawag na kidnap for ransom. Ang mastermind di umano ay sina Rian at Eugene. At magsisimula ang kanilang plano sa pamamagitan ng paghahanap ng mga may kaya o mayamang Intsik sa dating app. Sa alegasyon na kumalat ay gamit ang kanilang alindog at magandang mukha, ang dalawa ay gagawin ng lahat para akitin ang mga Chinese. Kung ang mga ito ay pumayag na makipagkita, ay doon na nila isasagawa ang plano kasama ang iba nilang kasamahan. Ang mga Chinese ay ma-hold up o kaya naman ay kikidnapin at makakalaya lamang ang mga ito kung sila ay magbabayad ng malaking halaga ng pera. Ang teoryang yan ay talagang bumenta sa mga tao at lalo nilang naisip na kaya pala napagawa ni Rian ang dibdib, ilong at kahit anong gustuhin nito ay dahil sa pera na ibinayad ng kanilang mga biktima. Pero ang hindi pa rin maintindihan ng mga tao, kung totoo nga na isang Intsik ang nasa likod ng pagdukot sa anim, papaano ng mga itong nalaman ang saktong lokasyon at dadaanan ng magkakaibigan. Ang ilan ay nagsabi pa na baka naman ang dalawang babae na kasamahan ng mga ito ay ang nagtip sa Intsik. Pero may iba na nagsabi na baka ang salaysay ng mga ito ay gawa-gawa lamang. Pero noong November 3, 2021, napatunayan ng mga otoridad na ang dalawang nakaligtas na babae ay hindi nagsisinungaling. Gamit ang CCTV na ito na nakuha noong alas 5 ng madaling araw noong October 30 sa Tagaytay Nasugbu Road, mapapansin na mabagal nga ang daloy ng trapiko.
At ilang sandali pa, ilang mga kalalakihan ang mabilis na bumaba sa puting van at lumapit sa Mitsubishi na sinasakyan ni Rian. Pilit ng mga itong binuksan ang pinto ng SUV. Ang dalawang babae na nakaligtas na kalaunang pumunta sa presinto ay makikita na lumabas na magkasama. At habang sila ay papalayong naglalakad, sa likuran nila ay makikita naman na tumakbo ang isang lalaki na kinilalang si Mark Karaan. Makikita mo na ito ay kaagad hinabol. Ngunit ang dalawang babae ay tila naging invincible hanggang tuluyan na silang makalayo sa kalsada. Habang nangyayari ang pagdukot, makikita mo na may ilang motorista na dumaan. Ang lalaking nakamotor na ito ay kitang-kita ang nangyari. Pero sa takot na madamay ay dali-dali nitong iniliko ang motor. Bagamat may ibang tao na nakakita din sa nangyari, ni isa sa kanila ay hindi naglakas ng loob na lumabas sa kanilang sasakyan o tumawag man lamang ng mga pulis. Base sa mga imbestigador, kinorner ang Mitsubishi ng apat na van, kaya di na ito nakalayo. At ang sakay ng mga sasakyan ay tinataya nilang 12 o 14 na kalalakihan. Naniniwala ang mga otoridad na ang nangyari ay hindi simpleng road rage lamang. Sa halip, ang magkakaibigan ay tinarget talaga. Kung bakit at papaano ng mga ito nalaman ang daan at sasakyan na ginamit ay hindi naman nalaman ng mga otoridad. Ang ilang mga tao na nakakita sa pagdukot ay nagawang makunan ang plate number ng mga van. Ngunit sa kasamaang palad, nang tiningnan ng mga pulis ang plaka sa LTO, ay peke pala ang mga ito. Kaya ang investigasyon ng mga otoridad ay naging dead end. Bagamat may umuusad pang investigasyon sa nangyari, ang mga tao ay nagtaka na tila sadyang hindi masyadong nag-iingay sa social media o humingi man lamang ng tulong ang kapamilya ng mga ito sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, kahit sa mga news outlet para ma-pressure ang mga otoridad na resolbahin ang kaso. Kaya marami sa kanila ang talagang naniniwala na sangkot talaga sa ilegal na gawain ang mga biktima. Ang ilan ay nagsabi na kaya hindi pa rin nahahanap ang magkakaibigan ay baka pinatay at ibinaon na ang mga ito sa isang private property. At may ilan naman na nagsabi na maaari ding ang labi ng mga ito ay makikita sa ilalim ng Taal Lake. As of this recording, kahit 4 na taon na ang nakakaraan, 6 na pamilya pa rin ang nananawagan ng hustisya at nagdadalamhati na nawalan sila ng mahal sa buhay.
Ayon sa report, kahit inutusan na ng nooy PNP Chief Eleazar ang anti-kidnapping group na imbestigahan ang kidnapping, ay dead end rin ang naging resulta ng kanilang investigasyon. Sa madaling salita, ni isang tao ay walang mananagot sa pagkawala at posibleng pagkamatay ng 6 na katao.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.